Good morning to everyone. So ayan, morning dito, ten A M ng umaga. So ngayon kukunin na yung love box ko. Ayan, binubuhat na namin dalawa ni Jose. Actually hindi na binubuhat, tulak na kasi napakabigat niyan para buhatin. Wala kaming push cart, tapos sasakay namin sa elevator. Shoutout kay Jose tsaka kay Ivana na tumulong sa akin, ginising ko pa. So ayan, karga-karga ko na yung love box ko papunta sa labas. Ayan, akala mo ang ganda. So ayan na, papunta na kami ng labas. Papunta na kami dalawa ni Ivana. Ayan, kukunin na kasi yung love box. Wala na kaming choice. Kailangan ko na talaga ipakuha kasi sobrang late na niyan kasi uuwi tayo ng June. So ayan, nag-usap lang kami ng konti ni Kuya about sa love box ko tsaka yung kung saan center kasi medyo may mali doon sa nakadikit Pamanga kasi nakalagay imbis na Pampanga. So sana hindi yan maligaw, baka sa Pamanga pumunta yan. Diyos ka. O ayan na sila.